Hello mga friendship! Laki ng bahay, no? Dito ako sa ano ngayon, naglalakad-lakad ako. Pababa. Kasi hindi nyo man na itatanong, ito pong lugar namin ay pababa. Itong kahabaan ng Kalapati Street. Ayan. Oops, ito yung dana bagong gawa yan. Mara, napakataas niyan. Oh, papuntang Barangay Hall ng Dizon Subdivision. Ito, yan. Oh. Ah. Kaya kung aakyat ka rito, punta dito sa amin, tiyak hihingalin ka. Lalo kung hindi ka naman sanay sa ganitong mga klase ng lupa. <laughs> At alam niyo naman dito sa Baguio ay hindi hindi patag yung ano, hindi pantay yung kalsada. Oh, I mean, ano, may pataas, may pababa. Oh, pero magandang exercise din. Ayan, pababa ng pababa yan. So, may bibilhin kasi ako doon sa bandang highway. Kaya, yan, medyo tayo lakad-lakad. No? Galaw-galaw nga, sabi nga ng iba. Galaw-galaw para humaba ang buhay. Oh, yan. Kamusta kayo dyan mga friendship? Ah, kamusta yung panahon? Okay lang ba ngayon sa inyo dyan? Kamusta yung balita na may bagyo? Nararamdaman nyo na ba? Dito naman sa Baguio, always na parang eh, eh, sa isang